Hello there! Ngayon ay nandito tayo sa Roblox at ngayon ang pipili ng lalaroin natin ay si Bard. Kung natatandaan nyo dati ChatGPT ang gamit natin. So titignan natin kung sino ang mas magsasuggest ng maayos na laro. <laughs> Ng mas okay na laro. Hello muna tayo. Para nasa mood din si Bard maipag-usap sa atin. It's great to hear from you. What would you like to talk about today? Okay. Work at a pizza place. Ito yung number 1. Tapos nagbibigay na siya ng link. Link ba to? Or yung... Siguro try natin binutin pagkatapos. Work at a pizza place. Super Bomb Survival. Adopt me ulit? Jailbreak ulit? Piggy. Give me another 5. So, nanghingi ako ng 5 kasi dito sa tatlong nilaro kong to, ay sa 5, dalawa yung nalaro ko na dun sa ChatGPT. Siguro piliin na lang natin yung hindi pa talaga natin nalalaro sa stream. Itong Murder Mystery 2. Saka yung... Meron ba ditong All-Star Tower Defense? Yun, All-Star Tower Defense. So, dun muna tayo sa first na lalaroin natin, yung Work at a Pizza Place. Pindutin lang natin yung link. Eh, diretso na dun sa link. Dun pala sa game. Ayan, nasa Pizza Place tayo. So, paano ba ito laruin? Ang dami ah. Okay, cashier muna tayo. Eh, cashier oh. Eh! Hey, hey, what would you like? <laughs> Sige. Bilisan mo po ha. Isa pizza. Isa pa, isa pa. Letter E. It's cold out there. Would you like a hot pizza? Oh boy, everything looks great. This might take a while. Yun! Take a while. Buti mabilis kang pumili. Bilisan mo maglakad. <laughs> Yun. Ikaw ulit.
Ayun pala yung pangalan nun, Builder Brothers Pizza. Galing, nag-apply ako dito, hindi ko alam yung pangalan. Nakasulat din pala sa pader. Ano pa bang pwedeng trabaho dito? So dito merong cook. Eh, chef na ako oh. <laughs> Eh, si Chef Tiyow. What's up? Anong gagawin dito? Lalagay ko to. Oo, anong ginagawa mo? <laughs> Paano ba to? Open muna natin. Tapos lalagay natin yung pizza. Yun. Yan. Uy! Ano yun? Ba't may kulay blue dito? <laughs> Anong pizza yan? Cake na yata yan eh. Ano pa bang pizza lulutuin natin? Try natin gumawa ng sarili nating pizza. Yun. Yan. Tapos, ano yun? Lagyan natin ng cheese. Ito ba yung pinipindot? Oh, ito pala. Ah, hindi pala yung pizza. <laughs> Hindi pala yung pizza. Ba't parang kulang sa cheese? Isa pa. Okay na pala yon isa. Tapos, ay, kulang sauce. Yun. Pwede ihuli. Yan, lagay natin dito. Uy, sunog yung pizza! Anong ginagawa nyo? <laughs> Ay, ako pala naglagay nun. Sunog yung pizza. Ano to? Ano yun? Try ulit natin maglagay ng pizza. Tapos, may cheese. Ito. Tapos, ano yun? Ito. Ay, okay na. Ano yan? Ba't mga <laughs> nasusunog yung pizza? Uy. Uy. Yan. Sarado. Oh, ano na nangyari dito? <laughs> May nagpa-extinguisher na. <laughs> Wala, lasang fire extinguisher na yung mga pizza dito. Eh. Ayoko na. Okay na to, $222. Oh. Eh, may $222. May sarili akong bahay. Paano ako pumunta? Sige, upgrade daw natin eh. Tapos ito next.
Uy! Wow! May bahay tayo. In-upgrade na. Gusto kong puntahan yung bahay ko. O ito baka pwede itong gamitin, no? Sasakyan. Yun! Maikigamit lang tayo ng sasakyan, pero uwi lang talaga tayo sa bahay. Eh, C1. Park tayo. Oh, balik ko mag-park. Yan. Sa akin na talaga yung sasakyan. <laughs> Wow! Ito na yung bahay ko. Pwede ko ilagay ng accessories. Kuwari, lalagyan natin ng gamit yung bahay. Wala, hindi ko alam kung paano ilagay yung gamit. Ayun. Ayun pala, may upuan. Bumili pa ako. Sayang yung 120 ko eh. Siya, lagay na rin natin para hindi masayang. Yan. Tapos may like button. Tapos ano to? Ito, fire. Hindi ko alam yun. Lagay ko na lang para mapakinabangan din. Tapos may maliwanag na lamp. Tapos may chest. Ay! Ang bahay ni Tiyow sa working at a pizza house. Pizza house ba yun? <laughs> Anong double time? Dahil day off natin, wala ako dyan. <laughs> Yan. Ganyan na nagdo-double time. So, next game na tayo. So, ano nga next game natin? Itong Super Bomb Survival. Okay. So, hindi ako sure kung anong laro to. Pero ngayon, parang serious face si Tiyow ah. Wow, bilis na na. Eh. <laughs> Ano kaya laro to? Uy, ito ba yun? Wow, intense. <laughs> Ang weird ng itsura eh. <laughs> Tapos may pakpak. Ayun na. Let's go. Ano to? Wow! Umiikot habang nalipad. So, hindi ko alam kung anong gagawin ko dito. Para ba tong natural disaster? Ano yun? May sword. Ay, oo nga. Parang natural disaster yata to. Na hindi siya natural. Oh! Uy! Oo nga no. Uy, ano yun? Ba't may green gas?
Uy! Tingin ko pag tumalon eh, pwede rin ano, babawasan ko. Eh. Uy! Galing eh, naikot eh. So, meron pang 1 minute. Tagal din ah. Ano to? Uy! Oh, no! <laughs> Ba't ko nilapitan? Oh, no! Huwag kang lalapit dyan, Tiyow. Oh, no! Uy! <laughs> Ba't ko nilapitan yung bomb kanina? Uy! Ako yung target. Oh, no! Uy! <laughs> Uy! Try natin tumalon. Eh! Bago makatalon, 20. Uy! May lava! Oh, no! Ano to? So, meron pang 45 seconds. Pero yung life ko, 40 na lang. Uy! Ako pa yung target. Oh, no! <laughs> Oh, 35 na lang. Uy, may bomba na naman. Uy! Nahulog pa nga. <laughs> Isa pa. Talon. Talon, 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 talon. Yan. Yan. Uy! Ano to? Ano yun? Bubble body work. Oh. Uy! Sayang! Sayang! 2 seconds na lang. So, yun pala yung larong yun. Okay din, kahit papano. Para ka rin umiiwas sa mga obstacles. Ibang world naman. Okay. Uy, ano yun? Hindi ko na alam yung skill ko. Hindi ko alam in-equip kong skill. Sabog! Uy, sabog! Ano yan? Ang laking bola! Dito tayo. Hop! Uy, nahulog! Paano ba yung letter F? Ano yung letter? Ah, ano? Oh, no! Naging weaker tayo, guys. <laughs> Wala, 45 na lang. Ang haba pa ng oras. Ano to? Hindi ka akyat. Uy!
Hindi tayo nakahabol sa hagdan. Yun. Uy! Sabog! <laughs> Sabog! Oh, sayang. Uy! Minus 5 lang. Oh, no, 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 no! Sayang. Pero meron pa rin namang credits kapag hindi mo natapos yung buong 0 seconds. So, ganun tong larong to. Anong pangalan nito? Survival, ano? Basta yung survival. <laughs> Nilalaro ko, hindi ko alam yung pangalan. So, meron din siyang outdoor. Pero tingin ko ano lang siya, parang props lang. Kasi ito talaga yung mismong game ano, area. Yung laro. Tapos meron ding mga laman dito. Ah, ito yung labasan. Okay, ano to? Ah, so yun lang talaga yung labas. So yun lalaroin mo lang talaga dito. Dun sa parang survival area. Itong super boom survival na building. Diyan ka lang talaga maglalaro. So yun. Nalaro naman natin yung dalawang rounds. Hindi na ako magta-third round. So doon na tayo sa next game. So ito yung isa niyan sinuggest, Adopt Me, saka yung Jailbreak. So lockdown na natin yan. Panoorin nyo na lang dun sa ChatGPT natin na ginawa din. So ngayon dito tayo sa ating third game, which is yung Piggy na game. Ayan. Ayan, si Piggy. Play lang tayo. Oh, 7 minutes bago agad. Ito ba siya? Oh, yan siya eh. Ay, alam ko hindi mo na siya gagalaw, di ba? So, pero ang daming baboy na naglalakad. Ayun ba siya? Sige nga, takbo nga tayo. Na-spawn agad tayo dun sa malapit na baboy. Sundan lang natin to. Baka magaling to eh. Uy, pig is gone for 20 seconds. Ano yun? Kala ko yun yung baboy. Kinabahan ako. Uy. Ay, nabalik.
Something inside, something inside of my head
Uy, yung bag. Ano yung panda? Woy! Woy! <laughs> Grabe yun.
tells me to do, tells me to do things that I can't.
Bakit ako bumalik dito? Ah, yan siya yung kasama natin kanina.
Follow me farther to a place I wanna go.
Uy! Ano yan? Ang laki. Patatas ba yan? Uy, namamaril na? Ang lakas na.
Let 'em fire and let it.
Grabe. Namamaril na siya? <laughs> Kakaiba yun ah. Try ulit natin. Yan.
Ito, nakasteady lang siya. Pero mamaya tingin ko mga atake na rin yan eh. Uy, gising na si Piggy. Okay pala yan pagka yung Piggy dito, yung katropa mo lang sa Roblox, <laughs> kalaro. Safe na safe ka dun eh. Paano pag tumalon ako dito? Try ko nga. Ay, hindi pwede. Oh, nahulog ako? Paano ko hindi nahulog dun? What? So, next game na tayo ngayon. Doon na tayo sa fourth game. So, ito yung next nating game, Murder Mystery 2. Okay. Uy, dinirect na ulit ako sa map. Ah, okay. Ganun nga pala dito mamimili. Okay. So, ano meron? Uy, ano yun? <laughs> Gulat ako. Kala ko siya yun eh. <laughs> Oh. Ah, XP ba yun? Ah, basta naglalakad may XP. Ah, sa laro nga pala na to, parang... Ah, kaya mystery. Okay. Kasi malay mo, siya pala yun. Uy, may namamaril. Uy! Ah, ayun! Ay! Nadali. Okay, isa pa. Try pa ulit natin ang isa. Innocent Twins. Wow! Ah, siya yung sheriff. Dami nakaapak dito. Ito yung nagulat ako dito kanina eh. Oh, ayun oh. <laughs> Hey! What's up? Ang weird ng mga skins ko nakikita katulad nun. Innocent na naman ako. Parang liit ng map na to. Uy! Uy, manalo! Panalo! Kahit walang ginawa, oh, panalo. <laughs> Okay. Nanalo pa. Ah, <laughs> siya na talaga, oh. <laughs> Yung nanggugulat sa akin. Sheriff saves the day. Mukhang nanalo tayo kahit isa. Siya, dun tayo sa last game. So, ito na yung last game natin.
All-Star Defense? All-Star Tower Defense. Okay, let's go. Okay, so ito yung last game natin ngayon na sinuggest ng Bard. So yung iba nalaro na natin sa ibang videos nakapost doon or kaya nasa ChatGPT. So welcome to All-Star Tower Defense. Si Fruity Sama. Hindi pa naglo-load yung mukha niya. <laughs> Now listen up. Okay. Ayan. So tinanggal ko muna yung audio kasi baka makopyright tayo eh. Summon tayo. Si Koku! What's up, Koku? Kailangan mag-summon ulit? Ah, summon 3 times. Isa pa. Si Zaruto. Isa pa. Summon pang isa. Sino yan? Si Lami TS. Hey, 4-star yun. All-star team, try time to equip for battle through your inventory. Tapos, equip natin. Si Lami, si Zaruto, saka si Koku. Let's go. Glowing Trail. Saan yung glowing trail? Pero ba't ito lang yung kalong ko si Lami? Nasaan yung dalawa? Kalong eh, nasa leeg, kalong. Balikat pala. Ito pa yung glowing trail. Tignan nga natin. So, kailangan natin mag-enter sa gateway. Kahit alin ba dito? Or ito, yung gateway. Ito ba yun? Nope. Ay, ayun na naman yung glowing ano eh. Si glowing glowing. Ito ba yun? Uy, ang lakas! Beginner lang. Hindi ko alam kung anong ginagawa ko dito eh. <laughs> Basta lang ako pumasok dun sa gateway tas di na ako makalabas. Okay, so check natin kung paano to laruin. Tapos, ah, ganun siya. Anong gagawin niya? Sunod. <laughs> So, ito yung wave 1. Parang kilala ko mga to. Mga anime din yan, di ba?
So, lagyan natin ng ano dito. Ganun pala. Lagyan natin dito. Tapos, anong tawag dito? Ito naman. Ay, malakas to ah. Uy, hami-hami oh. Isa pa nga, hami-hami. Ay, hindi naabot. Isa pa. Ang layo! Dito ko nilagay isa. Oh. Ang tagal niyan. Tapos, i-upgrade natin si leader. Yan. Okay din tong larong to ah. Parang may mga nalalarong ganito sa cellphone. Hindi ko lang maalala yung tawag. Boogs! Ano? Ano ba tawag dito? Ano tatawagin natin dito? Kasi malaki ang ulo niya. Tawagin na lang natin Big Brain Alien. Tapos ngayon, kasi kamukha siya nung Pigman sa Minecraft. So, si Red Pigman. Tapos, si Green Goblin. <laughs> Eh! Okay na ba? Ay, panalo na? Eh, panalo! So, okay din yung sound effects niya. Tinanggal ko lang kasi nga baka makopyright tayo. Tapos, okay din yung effects niya. Lalo dun sa attacking area kanina. Yung graphics niya, grabe, ang galing. Saka yung tugtog niya, anime din. Pero yun nga, natapos na nating subukan yung 5 laro. So, kayo na rin ang mag-explore kung gusto nyong i-explore yung mga laro. Para sa mga gantong videos na katulad ng ginawa natin ngayon, pwede kayo mag-subscribe kay Kuya Tiyow. Tapos, dito ko na rin tatapusin yung video. So, alam nyo na sasabihin ko, yun lang.